Kamusta sa lahat? Gumagawa tayo ng bintana gamit kamay, kahoy, sariling gawang salamin, walang makina at advanced na kakayahan, gamit lang simpleng kasangkapan. Sa napakamurang halaga, bilang bahagi ng proyektong bahay na 50 metro kwadrado na may kabuuang gastos na katumbas lang ng $1,000 ng United States. Mukhang mahalaga ang paksang ito sa gitna ng pandaigdigang krisis na hinaharap natin ngayon. Magagawa lang ito sa ganitong higpit ng limitasyon kung gagamit ng napakamurang materyales. Napag-usapan na natin kung paano gumawa ng simpleng euro na bintana na may salamin sa halagang $9 at isang oras, pero hindi ito nabubuksan. At napaniwala niyo ako sa mga komento na kahit mahirap ang mga panahong darating, parang hindi ito akma sa ating mga Slav. Kahit plano kong ayusin ang bentilasyon, di gamit ang bintana, dapat pa rin itong nabubuksan para sa ganitong sitwasyon. Sa video tungkol kay Glukhar, binanggit ko ang bihasang manggagawa na may malalaking pagawaan at magagandang makina, pero sa huli, bangkito, upuan o simpleng bintana lang nagagawa nila. Astig para sa kanila, pero parang wala ring pakinabang sa atin ang panunood ng mga ganitong video, tulad ng mga video ni Elon Musk sa paggawa ng rocket o Tesla. Kawili-wili pero wala namang personal na pakinabang. Sa tingin ko marami ang gusto na kahit walang seryosong kagamitan, o mas maganda pa nga kung halos walang gamit, ay magawa agad ang isang bagay. At posible yon. Bumili ako ng ilang tabla at pinakinis na kahoy. Pinagmasdan ko ito at napagpasyahan kong gamitin lang ang mga kahoy na iyon. Gamit ang eskwala, inaayos ko ang dalawang patag at pinuputol ang kahoy sa isang gilid habang sinasanay ang kamay ko sa pantay na paglalagari. Handa na lahat ng materyales, pero sa unang mali ko, naputol ko ang kahoy ng 10 sentimetro na mas maiksi. Minamarkahan ko para mabawasan ang pagkakamali. Mga subtitle, mga subtitle. Gumagamit ako ng konserbatibong drill bit na pwedeng palitan ng karaniwang pangkahoy o pangmetal basta tama ang diameter. Gagamit ako ng dalawang klase ng kahoy, 50x20 at 40x20. Gumamit ako ng 50x20 na kahoy para sa frame, kahon at bintana, tapos 40x20 na kahoy naman pagkatapos. Pinagdudugtong ko ang lahat gamit ang pinakamatatag at karaniwang ginagamit na metal fastener sa paggawa ng muebles. Confirmat na kilala rin bilang Euro screw o screw clamp. Ang nakasanayang pangalan ng clamp na ito sa atin ay nagmula sa brand name na Confirmat, kung saan ito ay inilalabas ng isang kumpanyang Aleman na gumagawa ng mga kasangkapang metal.
Nakilala ng mga muebles na professional sa Union of Soviet Socialist Republics ang Konfirmat noong 1973 sa eksibisyon na Lesdrevmash. Naging posible lamang itong magamit sa praktika noong dekada 90. Handa na ang window frame. Sa pagsukat ng kahon at sash ng plastic na bintana, mapapansin mong mas maliit ng higit 2 sentimetro ang loob ng sash kaysa sa kahon. Dahil ito sa paggamit ng espesyal na aksesorya. Kapag ang mga kahoy na bintana at pinto ay kumikiskis at mahirap isara dahil sa halumigmig, nagpasya akong maglaan ng 56 mm na agwat sa bawat gilid. Ginagawa ko ang frame ng pakpak ng bintana tulad ng frame ng kahon gamit lang ang isang uri ng kahoy na 50-20 at inilalagay ko ito sa gitna. Sa ikinagugulat ko, hanggang ngayon ay perpekto ang hugis ng mga sulok. Walang masabi sa pagkakatuwid ng kahon, pero ang pakpak ng bintana sa bahaging ito ay medyo tabingi. Sa madaling salita, medyo baluktot pero ayos lang yon. Pinili kong gumamit ng tornilyong bisagra para maiwasan ang paulit-ulit na pagpupukpok ng pait. Binubutasan ko ang kahoy ng pinto eksakto sa gitna. Pagkatapos ilapat at markahan, napansin ko na ang mga butas para sa bisagra sa kahon ay napalapit sa gilid ng kahoy, kaya't binubutasan ko ito ng pahilis papunta sa gitna ng kahoy. Para sa kasiguraduhan, ito ang una kong karanasan sa paggamit ng ganitong mga bisagra at ang pag-install ng walang gamit na pantulong at sa tansya lang ay talagang naging napakadali. Walang naging aberya. Sa pamamagitan ng pag-ikot at pagtanggal ng mga tornilyong bisagra, maaari mong i-adjust ang mga pagitan at sinusubukan kong gawing 3-4 mm ang pagitan ng pagkakasara ng pinto. Malalaman niyo mamaya kung bakit. Ngayon, inaanyayahan ko kayo, palakpakan natin ang kahanga-hanga at natatangi. Gumawa ako ng marka para sa kandado ng balangkas. At kahit gamit lang ang isang drill, nagawa kong butasan ito para doon. Bumili ako ng mekanismo at hawakan gaya ng sa lumang Soviet na balangkas.
Lahat ay pinapakinis at pinapabilog ko ng mano-mano. Baka may magtanong, "Pare, di ba umorder ka ng grinder sa e-catalog? Nasaan na yon?" Na-deliver na sa akin yon 2 taon na. Heto ang mga eksena ng pagbubukas noon. Hindi ko pinagsisihan ang pagbili dahil pinag-isipan ko mabuti ang pagpili at hindi basta kumuha ng kahit ano. At ngayon, hindi ko ginagamit dahil gusto kong maiwasan ang mga komentong gaya ng, "Yasha, ang dami mong gamit, sana ganyan din kami." Sa palagay ko, karamihan ay may drill at screwdriver, parang martilyo at distornilyador, kahit di sila gumagawa ng sarili nilang gamit. Yung susunod na bintana, syempre, gagawin ko na ng kompleto ang gamit. Maghahanap pa ako ng pangtabas. Minsan-minsan, kailangan din talaga. Nag-iisip ako kung anong bibilhin. Masaya ako sa kahit anong payo. Pagkatapos, binabaklas ko lahat. Di mo akalaing buong window frame pala ito. Pinapahiran ko ng protective decorative na pampahid lahat ng pyesa. Habang natutuyo ito, aaminin ko na talagang pumapangit ang itsura ng frame dahil sa ulo ng confirmation screws. Bago pa magsalita si Yasha ng mga kritikal na komento. Sinubukan ko rin gawin ito gamit ang tirang kahoy at tradisyonal na karpinterya. Walang ginagamit na pako. Mahirap gawin ito. Kailangan ng matalim na pait ng karpintero. Hindi rin ako nasiyahan sa resulta. Bakit ko naiisip na di na kailangan ang mga makina ngayon? Matagal nang uso ang do-it-yourself at ibang-iba ito kumpara noong Soviet era na sa Homiel, iilan lang at depektibo pa ang nabibiling lente sa gawa mo sarili. Malamang, mga reject mula sa optika ng ballistic missiles, tira ng telogrekas, piraso ng balat ng bota, putol ng teryaluminyo, bahagi ng military vans, GAZ, 66, at iba pang walang kwentang bagay. Sa mga kabisera ng mga republika, baka iba ang sitwasyon, pero sa amin, ganoon talaga. Maraming magagandang bagay noong panahon ng Union of Soviet Socialist Republics, pero talagang palpak ang supply noon. Ang mga tunay na bihasa noon, sa panahon ng Soviet na pagiging simple, ay yaong nakakakuha ng mas mahalagang bagay mula sa kanilang trabaho. Noong Union, konti lang inuuwi nila, alam nila ang limitasyon at para lang sa kailangan. Di gaya noong 90s na buong pabrika, barko, tren, langis at gas pipeline ang kinukuha. Ngayon, maraming klase ng pandikit. Ako, gamit ko lang ang pinakamurang waterproof na PVA at agad tinatanggal ang sobrang lumalabas.
Sobrang higpit ng kapit ng mga confirmat screw, kaya hindi mo na kailangang mag-aksaya ng oras sa pagkalat gamit ang brush. Isang gilid muna ang piniga ko gamit ang clamp habang medyo maluwag pa, tinitiyak kong pantay ang mga diagonal at saka ko inaayos ang kabilang gilid. Hayaan muna itong matuyo, itutuloy. Huwag kayong tumawa, hindi ako magaling sa paggawa ng kahoy, pero mahalaga ang impormasyon para matulungan ang walang karanasan na sumubok nito. Ang pagkakaiba ng do-it-yourself sa gawin mo sarili ay nasa kanilang material na base. Hindi ibig sabihin ng do-it-yourself na lahat ay dapat gawin mula sa mga itinapong paleta. Gaya ng madalas na napagkakamalan, malawak ang material na base ng do-it-yourself. Para makuha ang kailangan sa bintana, hindi ako pumunta sa tambakan o pabrika, kundi sa karaniwang tindahan ng construction materials. Pinapahiran ko ang kahon ng sapat na patong ng weatherproof na varnish gamit ang acrylic na halos walang amoy. Nasa iyo kung mas gusto mo ng yacht varnish. Tulad sa kahon, idinikit ko rin ang frame ng bintana. Tinatanggalan ko ng langis ang salamin at parte ng frame, tapos nilalagyan ng malinaw na silicone. Nagsimula na akong gumawa ng double-glazed window. Kailangan ko ng cable channel at mahiwagang pusa. Gagamit rin ako ng absorbent na panlinis sa litter box. Mas mainam kung silica gel. Malawak ang gamit ng silica gel sa pagpapatuyo ng hangin, gaya ng nakikita sa mga kahon ng sapatos at panlinis ng litter box. Gusto ko sana nito, pero mas mura ang nabili ko. Batay ito sa bentonite. Sa tingin ko, kaya ring sumipsip ng bentonite ang natirang moisture sa double-glazed window. Tungkol sa pagiging tama ng aking mga konklusyon, maaari kayong mag-iwan ng mga komento para sa mga pagwawasto. Ginagamit ni bentonite ang Vinodelic para mapabilis ang paglilinaw ng wort, kaya magagamit ko pa rin ito. Tinatakpan ko ng tape ang dulo ng cable channel. May problema. Baka malalaki ang butas o pino ang laman. Dapat mas malaki ang binili ko. Ngayon, ayos na ang lahat. Napansin nyo na siguro ang maliliit na butas sa aluminum spacer sa pagitan ng mga salamin ng bintana na may lamang absorbent sa loob.
Sino ang nakakaalala ng virtual na pangputol ko sa video ng saradong bintana? Ngayon, sanay na ito. Pinuputol ko ang sobrang silikon at maingat hinuhugasan ang loob ng salamin. Pag nadikit na, di mo na ito mahuhugasan. Ang pangunahing gamit sa paggawa ng industrial double-glazed na bintana ay makina para sa paghuhugas ng salamin. Nabanggit ko kung saan makakabili ng double-glazed na bintana at murang salamin sa kalahating presyo. Ang mga gumagawa ng bintana ay hindi na ginagamit ang salamin kapag may maliit na depekto, kahit kasing liit ng buhangin. Pero para sa atin, magagamit pa rin natin ito. Ako, kumukuha pa rin ako sa sarili kong imbakan. Sa isa sa mga video tungkol sa bahay na nagkakahalaga ng $1,000, nasabi ko na dahil sa dami ng magagandang komento, umabot na ang proyekto sa yugto ng sama-samang pagbuo. Ang bintanang ito ay resulta ng sama-samang pag-iisip. Marami sa inyo sa video tungkol kay Glucar ang nagmungkahi na gumamit ako ng kahoy na blok. Iminungkahi rin na idikit ang molding gamit ang silikon. Takpan ng maayos gamit ang de-kalidad na protective coating at gumamit ng matibay na pandikit. Nakita ko sa YouTube at naranasan ko rin ang paggamit ng cable channel na distansyador. Dito, posible lang ang butas sa cable channel at paggamit ng palikuran ng pusa. Pero hindi rin sigurado kung hindi pa ito nagawa noon. At pansinin ninyo, lahat ay nagawa kahit walang gamit na pait. Talagang umaasa ako na makakatulong ang video na ito sa mga gustong magkaroon ng napakasimpleng gawin at abot kayang bintana. Paano naman kaming walang kasanayan sa paggawa ng kahoy pero gusto matuto? Hindi sapat ang stapik na 8x10 para matakpan ang distansiyang bar ng glass unit. Kaya pinalitan ko ito ng stapik na 15x15. Bumili rin ako ng ganitong molding, pinakinis at pininturahan ko lahat. Magkano ang nagastos? Hindi ko na muna bibilangin. Kita nyo naman, napakaliit lang ng halaga. Walang kailangang gastusin, mahalaga ang trabaho natin. Hindi ko na binibilang yon. Pagkatapos idikit ang mga kahoy at ikabit ang salamin, tuluyang naituwid ang bintana. Hindi nito kailangan ng komplikado at matitibay na pagkakabit ng mga sulok ng kahoy. At para hindi ako masyadong batikusin ng mga tunay na karpintero na itinuturing na hindi katanggap-tanggap ang mga ulo ng Confirma screws, idinidikit ko ang mga molding gamit ang PVA at ipinapako gamit ang mga pako na tinanggalan ng ulo. Sa ibaba, harap ng bintana. Matapos matuyo ang unang barnis, pwedeng lihain gamit ang pinong liha para matanggal ang mga umangat na hibla.
Di mapapansin ng karamihan kung ang profile ng bintana ay gawa sa pinagdugtong na kahoy, hindi pabrika. Ang di perpektong tuwid na kahoy ay mas tumituwid kapag pinagdikit gamit ang tornilyo at pandikit. Sa palagay ko, mas mababa rin ang tsansang mabaluktot ang mga ito. Ang tibay ay mula sa magkadikit na salamin, habang ang lakas ng kahon ay depende sa pagkakabit nito sa balangkas ng bahay. Bakit kailangan may pagitan ang mga pinto? Paano palitan ang nabasag na salamin? Pinakamainam para manatiling buo ang salamin ay magkaroon ng mabuting relasyon sa mga tao sa paligid. Kung may bumato at nabasag ang salamin, kunin ang cutter, hiwain ang silicone tulad ng ginawa ko nang pinalitan ko ang bead, at buuin muli ang salamin. Nag-anunsyo ako sa channel tungkol sa video at litrato ng bintana at agad kong nalaman kung sino ang magpapalit nito. Puputok ang salamin, kaya mas mabuting huwag subukan at magpahinga na lang sa sofa. Sigurado ako, mga pare, na hindi ito puputok. Ito ang mga bintanang kilala ko. Purong kahoy, may silicone, hindi nagpapawis kahit walang silica gel, at hindi pa nabasag simula 2000 steam. Karaniwang tuyong material ng punong coniferous, pero mahusay ang gumawa. Mas nahirapan akong gawin ang mini na pakpak ng bintana ayon sa pamantayan ng karpintero kaysa sa paggawa ng buong bintana gamit ang konfiramat. Nagawa namin ito kahit walang makina. Basta may maayos na jig para sa dowel. Kaya deserve mong i-thumbs up ang sarili mo. Mag-subscribe kayo sa aking channel. Mag-subscribe din kayo sa pangalawang live channel. Ang link ay nasa ilalim ng video. Siguraduhin ninyong i-click ang bell icon at tiyak na aabisuhan ko kayo. Salamat!